Hello guys! Welcome back to my channel. It's me again. And so for today's video, ito nga, uh, nag-vlog ulit ako kasi may gusto lang ako sa inyong i-share. Pala nag-exercise ako ngayon. Mild exercise lang, hindi siya yung hard kasi syempre kakagaling lang natin. Kailangan pa maghilang ating mga sugat-sugat sa loob ng ating katawan. So habang nagpapahinga ako, i-share ko lang sa inyo yung karanasan namin about sa pag-a-apply ng application tourist visa dito sa Canada. Ito nga pala si Dominic, ang aking baby. Hello! Say hi. So, i-share ko lang sa inyo yung karanasan namin dito sa Canada na nung nag-apply kami ng tourist visa para sa kapatid ko. Uh, last twenty twenty-three nga, no, pumutok yung balita na napakabilis na ngang makapunta dito sa Canada ng mga tourist visa. Kumbaga, mabilis ka makakapasok dito sa Canada kasi nag-invite sila ng maraming turismo, uh, in-introduce nila yung uh, tourism dito sa Canada. So, mabilis nga na pumutok yung balita na mabilis kang makakapag-tourist dito sa Canada. Tapos, pumutok din yung balita na kapag tourist ka dito sa Canada, eh pwede kang makapaghanap ng trabaho, 'di ba? So, ang dami talagang uh, nag-apply ng mga tao papunta dito sa Canada. As in, sobrang dami. Iba-ibang lahi, hindi lang Pilipino. Kundi may mga Indiano, may mga Chinese. Basta iba-iba guys. Talagang uh, nagtrending yung balita na yun <laughs> na pag nakapunta ka dito tourist, pwede kang mag-apply, maghanap ng trabaho. So, yun na nga. And then, that time, syempre sa akin, gusto ko makapunta dito kung sino yung uh, isa sa mga kamag-anak ko, which is yung kapatid ko. Gusto ko siyang makapunta dito. Iniisip ko na tulungan yung kapatid ko para makapunta dito, which is kasi tapos naman siya sa college. Tapos, gusto rin naman niya na makapunta dito. Sa madaling salita, gusto ko siyang tulungan para makapunta dito sa Canada, para makapaghanap din ng trabaho that time kasi nga, uh, uso nga <laughs> yun na pag nakapag-tourist ka dito sa Canada, pwede kang maghanap ng trabaho. So, edi sabi ko sa kanya, mag-ayos na siya ng mga papeles niya. And then, aayusin ko na rin yung mga kailangan kong papeles. Kasi hindi ganun basta-basta yung mga papeles na hinihingi ng I R C C or ng Canadian Immigration para makapag-apply ka ng uh, tourist visa. Kahit nga tourist visa eh. I don't know. Ayun na nga guys, no, ikwento ko lang. Kasi yung ate ko is tapos siya ng college. Pero wala siyang trabaho sa Pilipinas na matatag. Housewife lang siya. Pero meron naman silang sariling bahay, motor, may dalawa siyang anak at asawa. And then, ayun na nga. Di, pina-asikaso ko na sa kanya lahat ng mga papers na kailangan niya. Kasi, unang-una, ang kailangan sa Uh, papeles, passport, ties na tinatawag, kumbaga uh, home ties, which is yung asawa mo, anak mo, alagang hayop, and then mga ari-arian, papak- hinahanap yun ng uh, immigration or ng I R C C, tapos titingnan kung meron kang pera sa bangko, and then hinahanap din kung meron kang uh, trabaho <laughs> sa Pilipinas, which is wala yung ate ko, yun ang wala, yung trabaho. So ako, inasikaso ko na rin na yung papeles ko, which is yung sa akin naman ay kailangan ko ng, kailangan kong ipakita na meron akong trabaho dito. Yun nga, yung parang C O E, yung Certificate of Employment, pera sa bangko, tapos, uh, kailangan din ng mga patunay na kapatid ko siya, katulad ng pictures, mga ganon, mga basta pictures na magkasama kami, kailangan yun. Inasikaso ko na yun lahat at uh, inipon na, prepare na lahat para ipapasa na lang namin. So gumamit kami dito ng consultant, which is kailangan din magbayad. Oh my God. So hindi talaga biro ang pag-aayos ng papeles, ano, kahit tourist. Medyo malaki-laki din yung nagastos ko kasi uh, nagbayad ako sa consultant ng five hundred, five hundred dollars, Canadian dollars, which is around twenty thousand in pesos. Prepare na namin yung mga kailangan. Uh, nag-submit na siya ng mga kailangan sa akin through scan. Lahat yun mga scan documents. Saglit lang naman lumabas yung result. And then after nun, pinasa na namin lahat, pati yung sa akin, sabay-sabay. Uh, nagpas-, pinasa na namin doon sa consultant na kinuha namin. And then, ayun na nga, sa, sa makatuwid, lumabas ang result, refuse yung kapatid ko. So, sa kadahilanan, ilalagay naman dun yung reason kung bakit na-refuse. Ang dahilan ay wala daw matibay na, na dahilan na babalik si ate sa Pilipinas. Kasi nga, usually, yung mga nagbabakasyon dito, nag-i-stay. Yung iba nagti-T N T, and then yung iba nga, uh, nag, parang under the table jobs. So, kasi bawal dito yun, guys. Yung under the table na job. Kasi kapag tourist ka, kailangan tourist ka lang, hindi ka magtatrabaho. So, frustrated ako kasi medyo yung consultant ko hindi rin nag-update sa akin. Parang hindi ako kumpiyansa, kumpiyansa na ma-approve yung kapatid ko kasi hindi siya nag, uh, nag-update sa akin kung ano nang nangyari. Tapos, isang tanong, isang sagot siya kapag uh, nagtatanong ako. Hindi ko alam, I mean, kakapanganak ko lang kay Dominic. Medyo Postpartum pa ako, no? Medyo naiirita ako. Tapos, yun nga, hindi siya nag-a-update. Kung ano lang itatanong ko, yun ang isasagot niya. Tapos, hindi ko alam. Basta hindi ako kumpiyansa sa loob ko na parang dito ma-approve. Kasi nga, bala ko, kapag dumating yung kapatid ko dito, tutulungan niya akong mag-alaga ng mga bata. At the same time, hahanapan din namin siya ng trabaho. And then, ayun na nga guys. Refuse ang lumabas na result. So, wala. Sayang lahat ng mga pagod, ng pera na ginastos ko. Talagang magte-take ka ng risk once na talagang pupunta ka dito sa Canada kasi hindi siya basta-basta guys. Tapos, kailangan din talaga marami kang pera. Kasi sabi nila, sa, mga, sa Pilipinas, sabi nila, ba't di mo kunin si ganito, yung kapatid mo, yung pamangkin mo? Guys, hindi ganun kadali. Kung ganun kadali talaga, baka siguro marami na akong kamag-anak na nakuha, pero ang hirap talaga dito makapunta. Even though kapatid mo. Pero yung magulang ko, pwedeng pwede siya makapunta dito. Kasi ako may nanay na lang ako, may mama na lang ako natitira. Yung papa ko wala na. Yung mama ko ay pwedeng pwede ko siyang kunin dito sa Canada. Pero ang problema ay ayaw niya dito. Kasi unang-una daw, matanda na siya, hindi niya na kaya. Tapos sumunod, wala naman siyang gagawin dito. Marami na daw siya nararamdaman. Five years na ako sa Canada, no? So, gusto ko talaga makatulong sa pamilya ko sa Pilipinas. Gusto ko silang makapunta rito kasi nga syempre, kapag dito ka nagtrabaho, tapos i-convert mo sa Pilipinas, talagang malaki. Pero ang gastos dito guys is sobrang mahal. So, ayun na nga guys, na-share ko lang sa inyo. Talagang kailangan ng maraming maraming pondo. <laughs> Like, oras. Kasi syempre, gugugol ka ng oras sa pagka, sa pagkukumpleto ng mga requirements mo. Tapos pera, kailangan maraming pera as in. Kasi kailangan ng show money. Show money, pamasahe, me- medical, basta marami. So, kaya sa mga gustong pumunta dito guys, pag-isipan yung mabuti kasi sayang ang pera. So, yun. Na-share ko lang sa inyo guys. Although, pwede pa naman siyang i-reapply, pero hindi ko alam kung bakit sa loob ko parang ayoko nang i-reapply. Kasi yun na nga, parang nararamdaman ko na pag nakapunta siya dito, wala naman siyang makukuha trabaho eh. Kaya nga ang dami nag-uuwian ng mga tourist ngayon eh. Siguro in the God's perfect time talaga. Kung talagang para sa kanya yung Canada, makapunta siya dito, talagang siguro ipagkakaloob niya yun ng Diyos sa kanya. Hindi talaga ganun kadali. Siguro mas madali sa maraming pera, sa may, may mga tumutulong. Pero sa katulad kong sarili ko lang, asikaso ko ng papeles, pera ko, Sikap ko, talagang mahirap. Lalo ang mahal ng mga bills dito. Tapos mga bilihin, ang mahal ng mga bilihin, mga bayarin, ang mahal ng expenses. So, yun guys, na-share ko lang sa inyo. Sana nakakuha kayo ng konting idea. <laughs> And then, kung may mga tanong kayo, just comment down below. No, kasi alam ko maraming interested sa Canada. So, hanggang dito na lang guys. See you on my next vlog.